Ang VMobile ay nag-umpisa noong April 2008. Ito ay registered at legal na nag-ooperate sa Galleria Corporate Center sa Ortigas. Ang VMobile ay licensed ng National Telecommunications Commission o NTC upang mag-provide ng value-added services at kamakailan lang ay nagkamit ng iba't ibang awards galing sa Smart. Ang may-ari ng VMobile ay ang Penta Capital Corporation na registered under Bangko Sentral ng Pilipinas bilang isang financing house ng mga malalaking korporasyon. At ilan sa mga tinutulungang pinansyal ni Penta Capital ay ang mga companies na ito. Bigatin talaga ang Penta Capital at ng VMobile, no? Kaya nakakatiyak ka na long-term ang negosyong ito, legal at stable. So, meron na bang kumita dito sa VMobile? Nagtataka ka ba kung paano nila ginawa ang negosyong ito? Gusto mo din ba maging tulad nila? Posible itong mangyari sa'yo basta makinig ka lang at buksan ang iyong isipan. Ang Pilipinas ay may 95 million cellphone users na nagte-text araw-araw kaya binansagan tayong texting capital of the world. Alam mo ba na 80% nitong mga cellphone users ay nakakaranas ng hassle tuwing nauubusan ng load? Di ba nahihirapan ka kung bigla kang naubusan ng load at gabi na, sarado na yung mga loading stores? Naubusan ka ng load habang nagbabiyahe o nasa abroad. O kaya nasa loob ka ng iyong opisina o school at may importante kang tatawagan. What if umuulan at bumabaha? Uutusan mo pa rin ba ang iyong anak para bumili ng load?
Sa tulong ng VMobile, mabibigyan na tayo ng convenience. Dahil gamit mo ang sariling cellphone at SIM, ay makakapag-load ka na sa sarili mo at sa family mo. Any network, anytime, anywhere. Ang lupit, di ba? At alam mo ba, ito na yung wave of the future. Alin ba ang mas convenient gamitin para sa iyo? Yung mga makalumang paraan o yung bago? Ano ba ang mas convenient gamitin? Ang typewriter o ang computer? Ang pager o ang cellphone? Eh bakit hanggang ngayon, makaluma ka pa rin at sa tindahan ka pa rin nagpapaload? Di ba mas convenient pag ikaw na mismo ang naglo-load sa sarili mo? Yan ang VMobile experience! Gamit ang Load Extreme, pwede ka nang mag-load sa sarili mo at sa lahat ng networks. At sa tuwing maglo-load ka, ay may discount ka na 8 to 14%. O, lifetime discount na yan sa load ha? At mas makakatipid ka pa kasi dagdag savings na yon para sa'yo at sa pamilya mo. Ang ganda, di ba? Kapag naubos ang laman ng load wallet, pwedeng mag-replenish sa kahit saang branch ng sa mga VMobile office or authorized loading centers nationwide, sa mga kapwa VMobile technopreneurs, at pwede rin mag-online conversion ng earnings into load wallet. Lahat tayo ay may cellphone at kailangan ng load, kaya di mo na kailangan tong i-explain at sila na ang lalapit sa'yo para bumili. Sino ba ang kumikita sa tuwing gumagamit tayo ng load? Di ba ang Sun, ang Globe, ang Smart? Bakit hindi tayo makihati sa nakuha naman nila? Sa VMobile, gamit ang Load Extreme at VMobile M-Power SIM, maloload mo na halos lahat ng prepaid products, mapa-electronic load man, prepaid cards, landline cards, o online games, with discount and convenience. At hindi lang yan ang products ng VMobile, dahil kamakailan lang nakipag-partner ang VMobile with Malayan Insurance, Cignal TV, Union Bank, at Smart. Na-try mo na ba yung bagong product ng Smart na exclusive denomination na only to all networks? Oo, to all networks. Exclusive lang yan sa VMobile. Dahil pag nag-load ka ng VM300 at VM500, may unlimited text ka na to all networks at may free calls ka pa. At pag na-activate mo ang iyong VMobile M-Power SIM, powered by Smart, may chance ka pang manalo ng special prizes na ito.
Insured ka na ba? Ngayon, pwede ka nang magkaroon ng insurance gamit ang sarili mong cellphone. VMobile gives you VGuard Plus, powered by Malayan Insurance. Ang VGuard Plus ay prepaid insurance na kayang-kaya ng bulsa mo. Dahil sa napakaliit na halagang 30 pesos or 100 pesos ay insured ka na for 1 month na may katumbas na 30,000 to 100,000 pesos. Ang galing, di ba? Gusto mo bang magkaroon ng discount o kumikita habang nanonood ka ng prepaid cable TV? Posible yan sa VMobile. Dahil kapag member ka na, pwede ka nang mag-load ng Cignal prepaid products anytime, anywhere. Discounted na, nakatipid ka pa. Why Cignal is the clearest choice for VMobile members? Dahil ang Cignal lang ang merong HD channels at napakaraming discounts sa iba't ibang plans. 100% digital, 100% clear. Yan ang Cignal. Eto pa, gusto mo bang mag-encash ng earnings mo real time? Posible na rin yan sa VMobile, powered by Union Bank. Ang Union Bank ay gumawa ng special debit cards at credit cards para sa VMobile na kung saan mas mabilis, secure at mas efficient na ang lahat ng ating mga transactions mapa-online man o ATM worldwide. Better digital reception, sensible security, at worldwide funds transfer, lahat ng yan posible dahil sa mga bagong partners ng VMobile. Napakaganda po ng negosyong pinag-uusapan natin at alam kong excited ka na at iniisip kung magkano ba ang kapital sa VMobile. Paano kung sabihin ko sa iyo na sa isang maliit na halaga ay pwede ka nang magsimula dito sa napakagandang business opportunity na ito? Dahil sa halagang 4,999, makukuha mo na ang Fast Track Starter Kit at pwede ka na maging isang VMobile Technopreneur. Ang Fast Track Starter Kit ay may nilalaman at Starter Kit folder, 21 VMobile Empower SIM, 20 Access Card, 20 Quick Guide, 20 Price List, Product Guides, dalawang tarpaulin, at napakaloob ang lahat ng ito sa isang eco-friendly bag. Potential income sa VMobile? It's unlimited! Sure ang income dito. Ikaw ang magde-decide kung magkano at gaano kabilis ang gusto mong kitain.
Alam mo ba na meron tayong 7 ways kung paano mo papalago ang negosyo mo? Number 1. Gamit ang lifetime discount sa load, pwede kang magbenta ng prepaid loads at tumubo ng 8 to 14%. Number 2. Ang 20 pieces na Techno User Card at M-Power SIM ay pwede mong ibenta sa mga gustong magkaroon ng discount at convenience sa prepaid loads sa murang halaga na 300 pesos at wala nang expiration dahil pang lifetime na ito. Number 3. Kung bawat isang Techno user mo ay nagpapaload ng 1,000 pesos sa isang araw, ito ang maaari mong kitain. Habang sila ay nag-e-enjoy ng discount at convenience sa kanilang prepaid loads, ikaw naman ay kumikita ng 1% sa ayaw at sa gusto mo. Di ba ang galing? Paggising mo bukas, nadadagdagan naman ang load wallet mo. Number 4. Sa MyTurf, hindi mo na kailangan pang magbenta ng load para kumita. Hahanap ka lang ng mga kaibigan mong mahilig gumamit ng prepaid load at invite mo sila na gumamit rin ng MyTurf para kumita ka. Dahil kung ikaw ay isang techno user, pwede kang kumita ng 50 pesos kada isang friend na mag-subscribe under sa iyo bilang techno user din. At pwede kang mag-sign up hanggang 10 kaibigan at ganito rin ang gagawin nila para sila naman ang mag-earn ng 50 pesos. Ito yung kita nyo sa unang level. At sa pangalawa at pangwalo, 20 pesos naman ang kikitain nyo. Pero pag ikaw ay isang technopreneur, mas malaki ang pwede mong kitain dahil sa unang level mo ay 250 pesos. Sa second up to 8th level, 40 pesos naman. Hanggang 9 to infinity, may 20 pesos ka pa. Ayos, di ba? Non-stop talaga ang kitaan sa VMobile. Ito ang isang halimbawa. Kahit tatlo lang ang masubscribe nyo sa isang linggo at ganito rin ang gagawin ng mga subscribers nyo, tatlo lang ng tatlo, tingnan mo kung magkano ang pwedeng kitain sa loob lamang ng 8 linggo. Tatlo pa lang yan ha, what more kung 10 ang masubscribe nyo? Teka, pakita ko naman sa'yo kung paano ang kitaan kung ikaw ay isang technopreneur. Oh, mas masaya, di ba? Dahil hindi ka hihinto hanggang 8 level. Isipin mo na lang ang possibilities. Ang daling kumita sa VMobile, di ba? Number 5. Kapag kayo naman ay gumamit ng MyTurf Regular Prepaid Loads, VGuard Plus, VM300 at VM500 o My Wellness Products ng VMobile, pwede kang mag-earn ng 1% override hanggang 10th level.
Ilagay ulit natin ang halimbawa na may tatlo kang kaibigan na nag-subscribe sa iyo kada linggo. At ganon din sa kanila, tatlo lang ng tatlo. Ngayon, gumamit rin sila ng MyTurf Load sa 10 linggo. Sa total na 88,572 subscribers under sa'yo, pag sila ay nag-load ng 100, ikaw ay merong 1% dito. O paano kung 300 at 500 pa ang niload nila? Grabe na to, di ba? Number 6. Hindi ba sa isang product laging may endorser at sila ang binabayaran para lang sabihin na maganda ang product nila? Dito sa VMobile, ikaw ang endorser ng sarili mong negosyo. Pag na-endorse mo ang product at meron kang na-invite na gusto mo rin maging technopreneur katulad mo, magkakaroon ka ng 500 pesos na incentive kada isang tao na maipasok mo. Number 7. Kada dalawang invite na nag-pair, meron kang up to 500 pesos bonus. Kahit di na ikaw ang nag-invite sa kanila, basta nasa A side at B side mo at nag-pair, may bonus ka pa rin. Sa VMobile, meron tayong tinatawag na bonus pool. Ito ang ating paghahatian bilang isang team, parang profit sharing. Kaya kung ano man ang sales natin sa Load Extreme, MyLX at MyTurf sa isang araw, ito ang team sales bonus natin. Mas maraming bumili at gumamit ng ating products, mas malaki rin ang ating paghahatian. Sa dami mong kaibigan sa social networking site, hindi ba napakadaling i-endorse nito? I-share mo lang ang business na ito at sa mga taong gusto ring kumita tulad mo. Huwag mong isipin na dahil nauna ang iba sa VMobile, lalong lumalaki ang kinikita nila dahil meron tayong tinatawag na safety net. Ang maximum na pwede mong kitain sa isang araw ay 30,000 pesos. O in one week, 210,000 pesos. O in one month, okay na ba ang 900,000 pesos? Okay lang, hindi ba? Sa nilabas mong kapital na 4,999 lang ay napakalaki na nito. At hindi lang to pwede sa Pilipinas ha, dahil sa dami nating kapatid na OFWs worldwide, tiyak na gusto rin nilang magnegosyo. E paano kung hindi ka sinisipag or hindi ka talaga pinapalad sa buhay at sa pagsali mo sa VMobile ay dalawa lang ang nakuha mo sa isang buwan? At ganun din yung nasa team mo, tigdadalawa lang din ang nakukuha nila sa isang buwan. Pero tingnan mo kung magkano ang pwede mong kitain.
Gusto mo bang malagpasan ang safety net o mahigitan ang 900,000 na pwede mong kitain buwan-buwan? Kunin mo ang bestseller ng VMobile, ang TriPack. Sa ganitong paraan, tatlo agad ang account mo at triple rin ang pwede mong kitain. O, huwag mong isipin na pyramiding o scam ito ha. Dahil sa pyramiding ay walang office, hindi registered, at walang product. Mga bagay na mayroon ang VMobile. Walang ibang business na pwede kang kumita ng malaki sa maliit na halaga na 4,999. Dito lang yan sa VMobile. Nagsimula na kami mag-invest ng 4,999 at nagsisimula na rin kaming kumita. Ikaw, kailan ka sasali?